Hello, kumusta mong tanan guys? So, karon mag-exercise ta kauban ang ato ang alaga nga si Oreo. So, kung nakoy ganabation guys, actually I'm not feeling well good kay gilantan ko gitrangkaso. Hmm. Tapos ah, bawal man ko mag kasakit. Bawal magkasakit inyong ate Elisa. So karon pag nakoy uh, bation sa akong lawas, ah, si Oreo ra gyud na ako ang kuan. Ako ang ah, katabang nga mawala akong gabation. So siya akong stress reliever. Okay? I-try ninyo guys nga, nga naa moy mga pet kay ah, mawala gyud inyong stress. Mm. Mawala inyong stress pag naa moy alaga. I-try lang ninyo bisag unsa nga klase nga pet. Pero ako ma-enjoy ko ka sa kay Oreo. Mawala gyud akong stress pag naa koy daghang gihuna-huna, pag ah, heartbroken ko or unsa diha kaning ah, daghan ba kog problema. <laughs> Moduol ako ka Oreo. Kami rang Oreo may istorya kay actually si Oreo ra gyud makasabot nako. Si Oreo ra po'y maminaw nako kay siya ra may pwede po nako istoryahan. Mm. Kay dili man ko pwede na ako ipakita sa akong mga kids na uh, na ako'y problema, di na ako pwede ipakita sila nga medyo pinanghinaan na ako ng loob. Okay? So kang Oreo lang free ko mo-express akong feelings sa iya ha. Kaya ako mga kids dili pa pwede nga istoryahan ako mga problema, di pa nila masabtan, basin ma-stress pud sila inana. So i-try ninyo nga naa moy pet kay ah, mawala gid ninyo mga stress. Pareha na ako karon oh, na ako'y pet. Ah, so kami duha nag-exercise. Mm. So ana lang, galaw-galaw ang katawan para di ma-stroke. <laughs> Inana ra guys. Tanawa si kuan, si Oreo. Oh, happy kay si Oreo pod. Pag happy ko, happy pod na si Oreo. Pero ganing dili bitaw ko happy, ma-feel pod ni Oreo nga dili ko happy, magtungok ra pod na siya sa iyang cage. Mm, luoy ba na siya. Muna nga pag nakita niya nga murag ning galaw-galaw pud ko, nagpasingot ko, ganahan pod na siya. Sinana ra guys, ka simple ang akong life. Ah, akong life isip ah, kuan mama, mama man jud ko as in sa akong mga kids o sa akong mga pets, na ako'y ah, cat, na ako'y dogs. So naa pa ko'y kami nga puppy gikan ni Ma'am Karen. So ako pa nang gihulat, excited na ko. Si Milky, hello Milky. Ako pang gihulat si Milky. So atong abangan ang pag-abot ni Milky sa ato ang balay no. Mm-mm. So inana lang ko ka-happy pag uh, kauban ako akong pet. Uh.
So inana ra ka simple, guys. So inana ra, happy kay siya. So kami ra yung duha-duhang Oreo may kuan ka partner gina ko na siya pag uh, mag uh, kuan ko. Pag na ma-stress ko or na gibati sa akong lawas. So kami rang duhang Oreo. Inana. Thank you for watching. God bless everyone.